Kami po ay uh, natutuwa at nagpapasalamat sa inyo pong mainit na pagtanggap ngayong uh, Bisita Bayan. Nang sa ganon ay lalo pa ho nating mas mapaigting ang samahan po, ang kolaborasyon ng probinsya at ng ating pong bayan. Siyempre, very special po ang ating Bisita Bayan this year dahil po nakatuon po tayo, nakatutok sa lahat po ng ating mga kabataan sa panguna po ng ating mga S K. Sa araw na ito, meron po tayo mga resource persons na magsasalita para po mas mabigyan pang diin yung mga ginagawa, yung mga dapat pong ma-develop po natin alang-alang sa ating pong mga kabataan. So ang mahalaga po ay patuloy tayo nagkakaisa para po ma-improve at gumanda ang buhay ng bawat isang pamilyang Bataenyo.